Mga kabilas ang butas ng kungo, napakalaki.
Ayan.
Tapos yan oh, yung mga tae niya oh.
Ang dami oh.
May mga tae na ano, sure bull yan, meron.
Laki yan.
Ito oh, mga tae yan mga kabilas, tae ng kungo. Kaya bilas yan.
Ah, malaki ito bilas. Ere yun, dito papasok eh. Ah, shortcutin natin.
Ano bilas?
Okay.
Hindi mo madali ano.
Ay, pahirapan ako bilas ah.
<laughs> Malaki eh.
Ah, pahirapan ako bilas.
Ay ano?
Eh, ito na oh.
Ano?
Ah, ampot ko na yung ano niya, ulo. Ay, sipit wari eh.
Sana.
Oh!
<laughs> Oh, ang laki yan oh.
<laughs> Laki!
Ang laki nito.
<laughs> Siya! Ang laki niya!
Oh, ang laki.
Oh.
Ang puti. Lagi sa.
At sa bilis ko dyan.
<laughs> Ay, ayos ka din yan oh.
Oh! Oh, napakalaki oh.
Oh, ang laki yan. Timpo.
Ah, tiyempo na naman eh. Babae wari. Ito bilas.
Babae.
Laki.
Lalaki. Laki niya no.
Ah, ano kaya?
Ay, ano yun ang gulok?
Ah. Okay. Ayos.
Ano? Bilas, meron.
Ah, meron ito bilas. Lapit na.
Sana.
Dito na natin. Wala oh. Doon sa ilalim.
Hindi kaya sipitin ka niyan.
Ah. Sanay sa bukal.
Hindi na yung mismo butas niya oh. Pumunta siya doon sa kabila.
Sa baba na pala rin.
Makukuha na yan.
Ay, arila, ay, kapa ko na eh.
Kapa mo na yung ano.
Kapa ko na yung sipit eh.
Ah, bilis doon. Ano, andyan.
Ay, oh.
Oh, yan oh. <laughs> Laki. <laughs> Ang laki ano.
Ah.
Oh, yan oh.
Oh. Oh.
Oh. Ayan oh.
Ayos. Ah, 1-0.
Dali. Zero.
Oh. Ah.
Ayos.
Oh.
Oh, tali.
Ayos. Lalagyan natin sa bag. Ayun oh.
Sabag.
Ayos.
Oh, yung malaki din daw din eh oh. Tuloy na ito, tuloy na. Matigas maganda yan.
Oh, bilas. Meron.
Meron din eh, malaki.
Oh, kita na.
Tingnan pa.
Ya.
Malalim.
<laughs> Kaya.
Ay, hindi abot.
Ah, para nahalik ka na sa lupa.
Hindi abot. Hindi abot eh. Lumubog pa.
Malalim yung Gilbert na yan.
Lumubog pa. Lumubog pa. Hukay pa uli.
Abot ko Gilbert eh, hindi ko abot. Ano, bilas?
Bilas ang lalim.
Ah, ang hirap na hirap pa dyan ah. Kuha mo na.
Ang lalim eh. Saglit. Ang pagkalalim ng bilas.
<laughs> Hirap na hirap ka ah. <laughs> Nakadali na ako ng isa ah.
Dali na.
<laughs> Bah, hindi nagpahila pa eh.
Dali. Ay.
Pahila pa sa kasamahan eh. Ah!
Oh, <laughs> laki.
Ang pagkalaki niya, bilas!
Ayusin ang kapit. Dali.
Ah!
Ayusin ang kapit, baka madito.
<laughs> Aray! <laughs> Kahit kayo masipit yung pagkalaki bilas niyan.
Oh.
<laughs> Oh, nadaig mo ako dun ah.
Ayos. Ay, oo, siyempre.
Ay, mabawi ako sa sunod.
Oh.
Ah, mahuli din ako ng malaki.
Lagay, pagkalaki oh.
Kala mo ikaw lang. Ah. Oh, yan mga kabilas oh.
Oh, yan oh, mga kabilas oh. Tatlo na.
Tatatlo na tayo, lalaki.
Ang lalaki niya, nagapang pa oh. Bilas ang laki. Laki na rin. Oh, kalampagan na eh. Pagkalaki. Ang laki bilas. Ito. Ang laki. Tiga manipit ari. Bilas, hindi kayo manipit. Ari na oh. Ang kalaki na rin. Ay na, nabara yung sipit. Ang laki pa naman. Tingnan niyo. Ayun oh, yung sipit oh, nakabara. Kita mo. Ay, ayun oh.
Hindi pa.
Tingnan.
Ang laki oh.
Ayun oh. Sipit oh, nakabara yun oh. Kita nyo. Nasa yung camera. Madilim, hindi makita no.
Oo.
Ayun oh, yung sipit nakabara. Ay. Oh. Ah. Nakabara yung sipit. Kuyutan wari ari.
Hindi.
Ah. Ayun, dalawang kamay ko na ari. Nabara ay. Ah. Talaga nabara yung ano. Ay. Napakahirap. Ah. Ang hirap no? Pagkabara yung sipit eh. Pagka maninipit. Ay ko. Ah. Ayun, dali na. Dali. Dali oh. Ah. Baw. Baw ah. Laki. Oh. Ko. Oh. Bilas oh. Oh, ayan oh. Ah, laki yan. <laughs> Oh. Chimpo. Ang laki niya no. Ay, pagkalapad na sipit oh. Ngayon ako nakahuli ng garni kalaki eh. Pero pala itong ganito kalaki. Giant kungo. Oh. Bilas, may mga tay-tay yung ano, kungo.
Diyan malalaman kung may laman ang kungo.
Ayan, sige, umpisahi.
No?
Umpisahi bilas.
Sige. Siguro. Lalim nito bilas.
Oh.
Tagal.
Oh, ang lalim yan. Oh. <laughs> Madudukot mo kaya?
Na?
Ano? Madudukot mo?
Ah.
Ha?
Ito na.
Nabatak na kaya tayo.
Ano?
Ito na ang lupa. Pagkalalim. Ah. Oh. Oh. Pa.
<laughs> Oh, ang pagkalalim yan.
Okay. Oh. Oh.
Ano?
Oh.
Ah, iti.
Oh.
Oh, ay, ayos eh. Ano, dala mo?
Ah.
Diyan na.
Eh, abot ko na.
Sige, angat eh. Ano?
Malapit na.
Malapit na.
Oo.
Oh, ay, ang pagkalalim yan, ano?
Lalim. Ah, ito na.
Ah, tahilahin, tahilahin, tahilahin.
Ah. Oh.
Ah.
Ah. Oh. Ah, ito na.
Okay.
Ah.
Ah, nanga.
Ah.
Oh.
Oh, pagkalaki bilas oh. Ah, maya ka. Ah, bawi ako sa iyo.
Eh.
Pinahirapan mo ako.
Ano?
Ah.
Oh, yung pagkalaki niyan.
Ang laki bilas oh. Ah, kaya palang pagkalalim.
Ayos.
Ayos. <laughs>
Okay. Taktak mo lahat ating huli.
Tingnan natin bilas. Ang huli natin lahat.
Buksin yung tubig para ano, malinis.
Oh, ito lahat mga kabilas oh.
Oh, yan, mga kabilas, huli natin. Oh, nagtakbo na.
Ay, baka magat. <laughs> Yan, lalaki yung bilas.
<laughs> Oh, lalaki oh.
Oh, uy.
Oh, yan oh.
<laughs> Ito yung pinakamalaki bilas oh.
Yun oh, laki. Hindi kayo makit yun.
Hindi man yan. Asan kayo dyan? Oh.
Dami. Oh.
Ano? Hugas muna kayo. Yan mga kabilas.
Ayan mga kabilas. Yan lang.
Order na kayo.
Tuloy natin mga kabilas. Hanggang dito na lang po. Salamat po sa panonood.
Maraming salamat. Yan mga kabilas.
Ayan mga kabilas. Yan lang.
Order na kayo.
Tuloy natin mga kabilas. Hanggang dito na lang po. Salamat po sa panonood.
Maraming salamat.